Yun, mga kabay, dito tayo sa tabi ngayon, mga kabay. Hindi po tayo pwede doon sa laot kasi may kuwan, mga kabay, may bagyo. Yun, balik na naman tayo dito sa tabi. Yun, hindi po tayo nakalarga kanina, mga kabay, sa kuwan, mga kabay, bagong gabi kasi malakas ang hangin kanina, malaki yung alon. So ngayon, time check, kuwan na tayo, mga kabay, nasa 1 o'clock na tayo ng gabi. Lampas sa kalahating gabi, mga kabay, kasi kuwan natin, mga kabay, dito lang tayo sa tabi kasi yung pang-ulam natin na kuwan tayo, mga kabay. Hanap tayo sa pang-ulam natin. Baka makapang-ulam tayo dito. Dito tayo, mga kabay, ang spot natin ngayon na bandang kuwan tayo. Bandang Sibonga po tayo. Yun o, tabi-tabi lang tayo, mga kabay, hindi pwede doon sa laot. Yun o. Yan ang spot natin, oh. Yun o, medyo maliwanag, mga kabay, kasi may bulan, may bulan ngayon. May buwan, may buwan. Yun, palaran ang inarya natin, mga kabay, palaran. Palaran ang inarya natin. Ay, dito. Pwede doon sa laot, mga kabay, kasi ingat-ingat tayo, mga kabay, kasi may bagyo, mga kabay, pero wala dito ang signal sa bagyo sa Cebu. Doon sa kuan, mga kabay, sa Luzon ba? Siguro umaga natin ihila yung lambat natin. Tingnan natin baka may pang-ulam tayo. Parang tayo lang isang dito ang lumalaot, mga kabay. Iba hindi na lumalaot, mga kabay, kasi yung isda na nagpahuli doon sa laot, pero hindi pwede doon kasi malakas ang hangin. May kalakasan, may hangin dito, mga kabay, sa tabi, pero yung alon maliit-liit lang kasi nakatago sa bundok yung spot natin ngayon. Yun, update-update tayo, mga kabay, kasi may oras pa na pwede tayo magpahinga. Mamayang umaga na natin ihila yung lambat natin. Okay, update, update. Magandang gabi sa lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang, malaking shout out po sa inyo lahat dyan. Okay, update tayo mamaya, mga kabay. Sa umaga na natin ihila yung lambat natin.
Sana makahuli. May pang-ulam tayo. Yun, mga kabay, good morning. Yun, mga kabay, umaga na tayo, mga kabay. Nakaidlip tayo. Kuwan tayo, mga kabay, nakatulog tayo. Pero may kuwan, mga kabay, oh, may parang may ulan na paparating. Yun na siguro, mga kabay, ang bagyo na siguro yan. No, makapal ang ulap, oh. Yun siguro, mga kabay, ihila natin yung lambat na. Tulog tayo, mga kabay. Medyo lumaki na naman yung mga alon, mga kabay, kahit dito tayo lang sa tabi, oh, naramdaman natin yung may kalakihan sa alon. Doon sa laot, mga kabay, medyo malaki na yung alon siguro. Yung hangin dito, doon sa galing sa bundok. Yun, oh. Lumakas-lakas na yung hangin yun, mga kabay, oh. Medyo tabi lang tayo. Di doon tayo sa medyo malayo. Dito lang tayo sa tabi. Siguro, mga kabay, ihila natin yung lambat. Kamay. Yun, lumakas na naman ang hangin. Good morning sa lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, right? Tingnan natin baka makapag-ulam tayo. Makapal ang alon, makapal ang ulap doon, mga kabay, oh. Doon na siguro ang bagyo, mga kabay. Expected sa PAGASA, mga kabay, ang bagyo ngayong umaga, mga kabay. Doon sa iba na lugar. Siguro doon sa paano, mga kabay, ang bagyo sa Luzon. Yun, update ko kayo mamaya, mga kabay, kasi ihila natin yung lubid na patangkad, kuwan natin sa ilalim. Kuwan natin sa tangkad. Update tayo mamaya kasi umaga na tayo. Good morning, good morning sa lahat na kabay natin dyan. Yun, mga kabay. Malapit ang ulan, mga kabay, oh. Maaga ng umaga na, mga kabay. Ihila natin yung lambat, mga kabay.
Doon ang buya natin, oh. Yung palutang natin. Ang isa doon sa unahan. Yung dulo. Yun, oh, mga kabay, pag-umpisa pa lang sa paghila, mga kabay, mayroon na tayong natanggal, mga kabay, oh. Nasa mga 3 kilo na yung natanggal natin. At dito sa lambat natin, oh. Puti-putian doon sa ilalim, mga kabay. Thank you. Yun, oh, mga kabay, oh. Yun. Thank you, Lord. Siguro, mga kabay, pakuan, mga kabay, solve lang pang-ulam at siguro makabenta pa tayo. Yun, mga kabay, oh. Imagine mo yung, mga kabay, yung katabi, sa tabi lang tayo, mga kabay, oh. Doon lang sa tabi, oh. Pero ang sa atin doon, oh. Doon banda. Spot lang natin, mga kabay, dito sa bandang Sibonga to. Itanggal natin, mga kabay. Hindi tayo siguro makapokus sa pag-video kasi may ulan, mga kabay, oh. Yun, oh. Salamat. Kahuli na naman tayo dito sa tabi. Alumahan, sagad, mga kabay. May halo na yun. GG, galunggong. Yun, oh. Puting, kuwan, mga kabay, puting buntot. Yun, oh. Ang alumahan, mga kabay, oh. Ang laki-laki naman. Oo. Ikuha natin, mga kabay. Siguro video muna tayo. Thank you. Kahuli na naman tayo dito sa tabi. Laki ang mga alumahan. Hanggang doon sa ilalim, mga kabay, oh. Huli natin. Yun. Daan sa ilalim, mga kabay. Sa ilalim, mga kabay, dami. Hanggang doon sa unahan, oh. Yun. Mga kabay. Swerte tayo, swerte tayo dito sa tabi, mga kabay. Thank you, Lord.
Parang may buhay pa mga kabay oh. Buhay pa mga kabay oh. Parang may buhay pa yung huli natin. You know, yung alumahan mga kabay, fresh na fresh. Fresh na fresh. Mayroon na tayong mga 4 na kilo mga kabay, pero maliit pa lang yung lambat na nahila natin. Tuloy tayo sa paghila mga kabay. Baka hanggang doon sa dulo yung huli natin. Makarami tayo dito sa tabi. Ayun na mga kabay, dito na tayo sa bandang gitna sa lambat natin mga kabay. Medyo walang kabay, isa-isa na dito mga kabay. Pero yung natanggal natin nasa mga 5 kilo na siguro. Yun, update update lang tayo mga kabay kasi yun, parang may ulan na mga kabay oh. Yun. Oh, malapit ng ulan mga kabay. I-update ko lang kayo mamaya. Malapit na ito matapos, nasa gitna na tayo. Yun na mga kabay, tapos na tayo sa paghila sa lambat natin mga kabay. Okay, let's go. Pauwi na tayo. Isilid muna natin yung isda natin sa box. Sa ito natin. Lagyan sa balde. Alon mga kabay. Alon na doon sa laot mga kabay. Oh. Laki na yung alon doon. Yung huli natin lahat mga kabay, nasa mga 6 kilo guro. Hindi umabot yung huli kuha natin, tinga sa dulo. Doon lang sa bandang pag-umpisa lang natin at doon sa bandang gitna. Sa dulo wala na. Silid muna natin mga kabay. Pagkatapos sa pagsilid, uwi na tayo, uwi na. May yun, malaki ang ulan doon, no. Lakas ang ulan doon.
Yun na mga kabay, dito na tayo sa tabi mga kabay. Ulan tayo mga kabay. Let's go, pauwi na tayo. Balik ko sa agi.
Niadto na sa kuan.
Yun mga kabay. Yung huli natin oh.
Wala na yung ihatag yung bulit oh.
Ah.
Gas man eh.
Ay, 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 kapila na.
Tukol silang burot.
Gatuwad mo silang kuan oy. Di kapoy na
Tuwad nga bidyuhan.
Kay lingkuran.
Lingkuranan dong.
May ganun sa mga bata.
Oo. Sige, hubuha mo jacket. Sige, hubuha, hubuha.
Uy, dal alag na.
Hubuha.
Ang ulan, ni adto na boss pilahan. Burot mo tig-ikog. Ma. Oy, kung may wala bawon pa na akong dagko, pero na ko kuan na.
Ay, hiniwa na daan.
Oo, nya, hindi pa na.
Lo, abot ng unom.
Wa nang burot, kinsa nang burot? Ako wala. Di pangayo ni.
Uy, nabuslot ko lang usa dyan. Ayaw na.
Ano na yun? Wala pa eh.
Hindi pa pati ari oh.
Napakay ko. Ini si Rene na. Sukabok na.
Ang kani gay.
Mag-jacket ito. Mag-practice. To, skatre.
Wala lang burot na yun.
Libo. Lima report.
Oh, limang tripo.
Ano lang taon eh?
Palit ako kindi.
Bagyo ra ba?
Palit og kindi.
Bagyo ra ba?
Luya.
Say hahay.
Yun mga kabay. Magandang umaga. Good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat ng kabay din dyan. Yun mga kabay, kanina yung huli natin nasa 6 na kilo. Yung huli natin. Nasa mga 8 kilo guro yung nasa mga malapit mag 8 kilo yung huli natin. Na dito lang sa tabi mga kabay. Thank you sa God na nakahuli tayo kahit dito lang sa tabi. Kasi hindi tayo pwede doon sa laot kasi malakas ang hangin o malaki yung alon dahil sa bagyo mga kabay na tinatawag na sa international name Bibingka.
Doon sa kuwan, mga kabay, sa medyo doon lang ang bagyo na sa Luzon siguro. Pero may kalakihan ng alon at ang hangin may kalakasan dito sa amin. Kaya dito tayo lang sa tabi nagpi-fishing kagabi. <clears throat> Thank you, may huli tayo, mga kabay. O ngayon, mga kabay, mayroong gagawin si Mrs. sa buhok natin. Iiba niyang kulay, mga kabay, kasi puti-puti na ang buhok natin, oh. Ibalik niya sa black yung kulay sa buhok natin. Kasi bukas, mga kabay, mayroong mga kabay, mayroon tayong atin na kasal. Kasi bukas, mga kabay, mayroon tayong inatiyan na kasal, mga kabay, ni in-invite po tayo ni Parisami kasi kasal sa isang bata niya. Doon sa ang kasal nila sa anak ni Parisami, mga kabay, doon sa Argao. So ang kuha nila, mga kabay, venue doon lang din sa Argao sa Maayo Beach. O, doon na ang kuha, mga kabay, reception nila or venue sa Maayo Beach Resort sa Argao. Yun medyo i-kuan misis yung buhok natin. I kuan na i-black niya, mga kabay. Kasi puti-puti ng buhok natin. Yun malaking shout out sa lahat na kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Tagal-tagal na hindi tayo naka-shout out, mga kabay. Shout out sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, sa mga lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng OFW dyan, sa lahat ng mga kuan natin, kaibigan natin dyan. Malaki pong shout out sa inyo lahat dyan. At magandang umaga. Shout out sa kay Idol Sir Larry Alcuatsero dyan, sa Team Zombie. Malaki pong shout out. Sa lahat na Team Zombie dyan, malaki pong shout out. Magandang umaga. Kay Idol Bicol, probinsya ko diyan, malaki, malaki pong shout out, Idol. Karon pa ngayon pa lang tayo nakabalik sa pag shout out, mga kabay, kasi parang yung oras ko palaging busy. Yun, sa kay Bong di Mechanic dyan, malaki pong shout out. Sa kay Renan Square Fishing dyan, malaki pong shout out. Sa lahat na mga kaibigan natin dyan, sa Team Zombie dyan, kay Sir Mirel, kay Sir Mirel, kay Ma'am Bioli, kay Ma'am Binja Binji, kay Ma'am CJ, kay Ma'am Pretilo. Sa lahat na hindi natin nabanggit sa Team Zombie dyan, malaki pong shout out sa inyo lahat dyan at magandang umaga. Sa lahat ng kaibigan natin dyan sa Sibonga, kay Puloy, kay Bubong, kay Marvin, dalawang Marvin dyan, malaki pong shout out sa inyo lahat dyan. Sa kay Joel, kay Paul, sa Redoblado pamilya dyan, malaki pong shout out.
Sa lahat na mga kaibigan natin dyan sa Sibonga Pandan, mga kabay, malaki pong shout out. Yun lang mga kabay, yun muna ang i-shout out natin kasi sa kuan lang mga kabay, ibang kuan naman natin siguro mag kuan po tayo sa i-shout out natin na yung mga iba na hindi natin i-shout out. Yun lang, mabuhay kayo, mabuhay tayong lahat. Good health and God bless po sa lahat.